Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Sumainyo ang aking pag-ibig.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Sumainyo ang aking kapayapaan. Sumainyo ang aking kaligtasan.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
At sumainyo ang aking grasya.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Ako ito, ang inyong Ama,
Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
na inyong pinaglilingkuran. Ako si Yahweh.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Ako si Yahweh, ang Diyos ng lahat. Ako ang may likha ng langit at ng lupa.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Ako'y naririto sa inyong harapan, at kayo ay aking napagmamasdan.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Mapalad kayong lahat, sapagkat sa araw na ito, kayo'y naririto sa aking gawain.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Ako'y naririto sa tahanan na ito, at sa araw ng inyong tipanan, kayo'y naririto, at kayo ay naglilingkod sa akin.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Huwag kayong mabahala sa mga pagsubok na inyong nararanasan
Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
sa inyong mga buhay, sapagkat ito ay pinahihintulutan ko
Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
upang mabatid ko kung sino ang aking mga tupa at kung sino ang mga kambing.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Kaya mapalad ang mga taong sumusunod sa kalooban ng Diyos,
Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
sapagkat mapagtatagumpayan niya ang kanyang buhay.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Maglingkod kayo ng tapat hanggang wakas ng inyong mga buhay.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
At ako'y naririto, magbibigay ng pagpapala na siksik-liglig at umaapaw sa inyong mga buhay.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Nababatid ko na kayo'y naguguluhan
Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
sa inyong
Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
komunidad.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Ngunit huwag kayong mag-alala, sapagkat
Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
ito ay pinahihintulutan ko
Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
upang makita ko sa bawat isa sa inyo na aking hinirang at tinawag sa kawan na ito.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, Hallelujah.
kung sino
Hallelujah, hallelujah,
ang tunay na naglilingkod sa akin ng tapat hanggang wakas ng kanyang buhay.
hallelujah, Hallelujah.
Kaya manatili kayo na umiibig sa akin. Manatili kayo na naglilingkod ng tapat sa inyong Ama na makapangyarihan sa lahat.
Hallelujah, Hallelujah,
Huwag kayong mabahala, sapagkat saan man kayo naroroon, ako'y kasama ninyo sa inyong mga buhay.
hallelujah,
Saan man kayo makarating sa inyong mga buhay, ako'y naririto at nakatunghay sa inyong lahat. Hindi lingid sa akin ang mga nararanasan ninyo sa inyong mga buhay. Nababatid ko na ang bawat isa na naririto ay napaghihinaan ng loob sapagkat sa mabigat na pagsubok sa kanilang mga buhay. Ngunit ako'y naririto na inyong Ama. Ako'y tawagan ninyo at ako'y sasa inyo sa inyong mga buhay. Nababatid ko na ang bawat isa na naririto ay nangangailangan ng kagalingan sa kanilang mga karamdaman. Ako si Yahweh, ang dakila ninyong manggagamot. Ako ang Diyos na tatawagin ninyo sa inyong mga buhay, sapagkat ako ang Diyos na makapangyarihan sa lahat. Ang hindi kayang gawin ng tao ay kayang-kayang gawin ng inyong Ama na makapangyarihan sa lahat. Kaya nawa ang bawat isa na patuloy na nananalig at nananampalataya sa akin, kailanman ay hindi mabibigo sa kanyang buhay. Ako ang Diyos na dapat ninyong paglingkuran habang kayo ay nabubuhay, sapagkat ipagkakaloob ko sa inyo ang kagalingan, ang kalakasan, ang karamdaman, ang pagpapala, at higit sa lahat, bibiyayaan ko kayo ng mahabang buhay. Ako si Yahweh. Ako si Yahweh, ang pangalan ng Diyos na inyong paglilingkuran. Tandaan ninyo ang pangalan na inyong paglilingkuran. Yahweh, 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 ang inyong paglilingkuran habang kayo ay nabubuhay. Kaya, aking mga anak, tandaan ninyo ang lahat ng inyong mga naririnig. Nawa, panatilihin ninyo na kayo ay umiibig sa bawat isa. Patuloy na may malinis ang inyong mga puso, sapagkat ang nais ko sa aking mga lingkod na sumusunod sa akin ay patuloy na gumagawa ng mabuti sa inyong kapwa. Ibigin ninyo ang inyong kapwa ng higit sa inyong mga sarili. Sapagkat kapag ito ay inyong sinunod, tunay na kayo ay umiibig sa inyong Ama na makapangyarihan sa lahat. Kaya nawa, linisin ninyong palagi ang inyong mga puso bago kayo pumunta sa gawain ng Diyos upang mapagtagumpayan ninyo ang mga gawain na inyong sinisimulan sa inyong mga buhay. Kaya nawa, aking mga anak na naririto, tandaan ninyo, huwag kayong mag-alala sa mga pagsubok sa inyong mga buhay. Ito ay pasalamatan ninyo na kayo ay may pagsubok sa inyong mga buhay, sapagkat ito ang magpapatatag ng inyong pananampalataya sa Diyos na makapangyarihan sa lahat. Kaya nawa, aking mga anak, magpatuloy kayo na manalangin, magpatuloy kayo na maglingkod sa Diyos, at patuloy na gumawa ng mabuti. At tandaan ninyo, manalig kayo at manampalataya sa Diyos, at ito ay inyong mapagtatagumpayan ang lahat ng nanaisin ninyo sa inyong mga buhay. Ako'y naririto na nag-iingat sa bawat isa sa inyong lahat. Ako'y naririto na inyong Ama ay nakatunghay palagi sa bawat isa sa inyong lahat. Wala kayong maililihim sa inyong Ama sapagkat batid ko ang lahat ng inyong mga buhay. Salamat sa hapong ito at kayo naririto sa araw ng tipanan ninyo sa akin. Salamat sa inyong lahat. Tandaan ninyo, ang inyong paglilingkuran ay si Yahweh. Yahweh ang pangalan ng Diyos na inyong paglilingkuran. Salamat sa inyong lahat.
Praise Yahweh.